Ay tila sining sa museo.
Ay ma'am, excuse me po.
Luma. Pinipili kong ginto hanggang kaluluwa. Gonna keep you.
Ma'am, okay lang maistorbo kita ngayon? I'm a photographer, ma'am. Naghahanap ako ng pwede ma-picture ngayon. And then nakita kita, ang ganda ng style mo. Kung okay lang maging part ka ng content ko. Okay lang po.
Pwede bang humindi? Charot.
<laughs> Pwede naman po. Kung okay lang sa'yo, kung hindi ako nakakabala sa yung gabi.
Mabilis lang naman po, no?
Ah, mabilis to ngayon, ma'am.
Okay lang naman pag mabilis.
Ah, okay. Anong name nila, ma'am?
Ella po.
Okay. Taga saan sila?
Around lang po dito sa Pasay.
Ilang taon na sila?
22 po.
22. Di ka ngayon?
Ah po, okay.